Magandang gabi, guys! Nagtataka siguro kayo nasan ako ngayon. Nandito ako ngayon sa bus. Nandito ako ngayon sa air coach. Papunta ako ng airport. So, maglalakwatsa na naman tayo. Ayun. Actually, ang flight ko is 5:55 pa ng umaga. And ang boarding ko is 5:20. Yeah, 5:20 yata. Pero, ang aga-aga akong umalis ng bahay. Hindi sa excited. Hindi naman sa excited akong maglakwatsa. Sa kadahilanan lang naman eh, ang first trip papuntang airport ay alas 3 ng umaga. So, magigipit ako sa oras kapag alas 3 ako aalis ng bahay. At maraming salamat nga pala sa mga nag-follow, sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, subscribe nyo na. Maganda. At basta napakaganda ng mga pupuntahan natin. See you later! Hello guys! Andito na tayo sa Dublin Airport. So dumating tayo dito ng mga siguro 5 minutes before 11. So meron pa tayong ilang oras na pag-aantay. 12, 1, 2, 3, 4, 5. May 6 na oras tayong mag-aantay dito sa airport. Yun, nag-dinner lang ako, nag-dinner muna ako kasi di pa ako makain ng dinner. Kanina pa kumakalam tiyan ko. Eh, ano ba binili ko? Ano ba pangalan nun? Firecracker chicken sandwich. Akala ko maanghang. Pero, sapat lang. Saka nag-coke lang ako.
Iniisip ko anong gagawin ko sa 6 na oras na yun. For sure, di naman ako makakatulog. Anyway, let's see. Check ko na lang later. Lilipat ako ng location. Maghanap ng place na baka pwedeng matulugan para makaidlip. Kasi sobrang antok na antok na ako. Time check, 5:50 na ng umaga. Ayun nga, sobra ako na stress kanina alas 4. Kasi chinecheck ko yung boarding pass ko saka yung ticket ko. Na-cancel pala yung aking ticket from doon sa connecting flight ko from Frankfurt Airport papuntang Zurich. Dalawang beses siya na-cancel. Tapos nung sinusubukan, eh di nag-rebook ako. Free of charge naman ang rebook kasi kasalanan naman nila. So, nung nag-rebook ako, hindi ako makapag-check-in. Alas 4 na ng umaga, di ako makapag-check-in. So, tinatry kong yung meron silang live chat. <clears throat> Hindi naman kami nagkakaintindihan sa live chat. Bigla ako naisip na hanapin yung customer service. Yun ang natawagan ko. Siguro mga 30 minutes akong sobrang stress. So, ang nangyari, kaya tinawagan ko, pina-check ko kung naka-check-in na ba ako, kung na-rebook ba ako. Tapos, kung pwede ba sila mag-send ng boarding pass, bagong boarding pass. Ang tagal, ang tagal, sobrang tagal. Ako, kinakabahan na ako. Ay, after 48 years, yun, nakausap ko yung hotline. <clears throat> Sabi nga nila, ay, sabi niya over the phone na automatic na check-in ako kasi nakapag-rebook ako. Tapos hiningan ko ng boarding pass kasi nga, yung flight ko from here, from Dublin to Frankfurt Airport, meron akong boarding pass, electronic boarding pass. Hiningan ko sila ng another bagong boarding pass from Frankfurt to Zurich. Ang sabi sa akin, una sabi sa akin, hindi daw sila nagsisend. Ita-transfer daw ako sa next, sa ibang tao. Biglang na-cut yung line. Tawag ulit ako. Ay nako, ang dami ko pa, inulit-ulit ko ulit hanggang sa sinabi sa akin na mag-ask na lang daw ako kapag nag-check-in ako ng panibagong boarding pass na yung paper. Yun nga, nakakuha rin ako sa wakas. Ay nako. Sana hanggang dito na lang. Pero, ang kinaganda nitong narebook ko, mas napaaga siya ng isang oras. Isang oras ata ako kasi ang original flight ko alas 2, naging alauna. So, ibig sabihin nun, maaga akong makakarating ng Zurich. Pero yung stress, sobrang taas yung stress ko kanina. Iniisip ko na nga lang, naku, magagastos na naman ba ako ng pamasahe dito kapag wala akong ticket. Kasi kung sakaling wala akong ticket pagdating ko doon, So, magre-refund ako. Tapos, magpapaluwal muna ako ng pera para makabili ng ticket. Parang on the spot, bibili ako ng ticket. Anyway, mamaya na ulit tayo magkwentuhan kasi 5 minutes na lang magbo-boarding na kami. Okay? See you mamaya! Hello guys! Nandito na tayo sa loob ng aeroplano. First stop natin, ang connecting flight natin sa Frankfurt Airport sa may Germany. So, ang alis ng aeroplano na to is 5:55 a.m. And then, dating natin doon is 9 o'clock in the morning. So, kita-kits sa Germany. Germany! Punta na tayo sa Zurich. At ito ang sasakyan natin. Ang liit na aeroplano. Hey guys, on the way na tayo sa Zurich. Dito ang aeroplano nga pala. 2 is to 2 yung lang yung configuration. So sa kaliwa, dalawang seats. Sa kabila naman, dalawang seats lang. Maliit lang siya na aeroplano. First time ko sumakay na ganito. <laughs> See you later guys. Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Nandito na ako sa Zurich, Zurich, Switzerland. Ayun nga pala. Ayun na naman. Pagdating ko dito, nalaman ko na lang na wala palang service ang aking SIM card. Ang SIM card kasi na ginagamit ko sa Ireland is yung Virgin Media. Nung pagdating ko dito sa Switzerland, nung ko nalaman na may access lang pala yung card ko, ay yung SIM card ko sa EU, so European Union. Kaya ang Switzerland pala is not part ng European Union. Part lang siya ng Schengen area. Pero Switzerland is not part of European Union. So wala akong internet, di ako makapag-text, di ako makatawag. So wala akong access, walang access yung Yung aking number dito. So, Google Google na naman ako. Buti na lang, syempre, buti na lang may free wifi sa airport. Google lang, nag-Google ako. Kasi naalala ko pwede ako bumili ng SIM card o kaya eSIM. So, nag-eSIM ako. The first time ako gagamit ng eSIM, nung nakabili na ako, nag-purchase na ako ng €21 for 5 gig. Akalain mo yung €21 babayaran ko for a 5 gig. Tama ba 5 gig? Yeah, 5 gig. And good for 1 week yun. Tapos, nagtataka ako, wala akong makitang kainan sa arrival, paglabas ko sa arrival area. Yung pala, kailangan ko pang tumawid ng kabilang building. Bigla ko may nakitang restaurant, shopping. Ayun pala, lilipat ako ng kabilang building. Oh my God. Talagang first time, first time. <laughs> Nalilito ako kung saan ako pupunta kasi hindi siya ano eh, kumbaga, paano ko ba i-describe? Bago kasi yung place para sa akin. So, hindi ko alam so kung saan ako pupunta. Buti na lang, may nakita akong malaking nakasulat food court. Ay, gutom na gutom na ako. Kaya ayun, kumain muna ako. And then, isa na naman problema ko, paano ako makakapunta sa aking hostel? Ikot ako ng ikot, ikot ako ng ikot. Wala akong makitang daanan, ay parang way papunta sa tram or sa train. Siyempre, so ginawa ko, gumamit ako ng Google Map. Well, tinuturo niya ako sa direction na wala naman akong madadaanan. <laughs> Oh my God, talaga. Tapos may nakita ako sa Google Map na may live view. Hindi pa ako nakagamit ng live view. So, chinek ko yung live view. Ayun, nakita ko rin. Live view nga. Live view nga ng direction. <laughs> Kailangan ko pala umakyat ng isa pang floor. Ayun, pag akyat ko, pag akyat ko sa escalator, ayun, tumbok ko, exit. Tapos chinek ko muna kung paano ano, kung magkano ang ticket. Saka kung kailangan ko bang mag-online bili ng ticket. Kasi meron silang Swiss Pass dito. Kailangan kasi mahal yung Swiss Pass. Parang you can ride unlimited sa tram, sa train, sa bus, ng unlimited for a week. Pero you need to purchase the ticket for 300 plus euro. Ang mahal nun. Sobrang mahal. So, kailangan dumiskarte. I know, masyadong mahal dito sa Switzerland. Isa to sa pinakamahal na country. Pero kailangan natin dumiskarte. Hindi dapat mabutas yung ating bulsa dito sa Switzerland. So ayun, paglabas ko, iniisip ko, mag-online bili muna ako ng ticket. Kasi hindi ko alam na ako bibili ng ticket eh. Buti na lang, paglabas na paglabas ko, may nakita akong Bilihan ng ticket. Ano siya? Para siyang kiosk. Ang travel time ko is 30 minutes to 40 minutes ata. Papunta dun sa hostel ko. Pero yung location ko naman, malapit na siya sa parang tourist spot, city center, kaya wala namang problema. Ayun, kita-kits na lang tayo at abangan nyo ang mga pupuntahan ko kasi sobrang ganda. Kasi ito kasi yung number one dream country, dream tourist destination ko. Alam ko kayo rin. So, abangan nyo. Guys, eto na yung machine. Dito tayo bibili ng ating ticket. Pero wala akong naintindihan. Sobrang wala akong naintindihan. Pero bahala na si Batman. Bahala na si Batman. Check nyo. And so, pindot lang. So, English. Merong English. Punta tayo ng Zurich City. First class. Multi-card. Several ticket. 1, 1. To print the transaction receipt. Yes. Printing ticket. Ayun. Ayun, nakabili din tayo sa wakas. <laughs> Tuwang-tuwa ako. Nakabili ako. Kalain niyo yun, nakabili ako. Ito na yung ticket. So, ang problema ko ngayon, saan ko hahanapin ang station? Okay, mamaya tayo mag-usap. <laughs> Panibagong problema na naman. Sige, bye-bye guys. Guys, nandito na tayo sa hostel natin. Ayun. Ayun na nga. May kwento ako sa inyo. Pero mamaya ko yung kwento sa inyo. Itutour ko muna kayo dito sa toilet namin. Toilet agad, di ba? <laughs> Toilet agad. Imbis na yung kwarto muna. Mamaya na yung kwarto. Ito. Ito yung shower namin. 1, 2, 3, tatlo. Tapos yung toilet, tatlo rin. And may free na towel. So, kuha ka lang ng kuha dyan. Tapos may note dyan na shower towels only use one at a time. Consider it as a paper towel. So, after nito, dispose. After mong gamitin, dispose agad. Ayun, this is for the guys. So, iba naman yung sa lalaki.
Ayun, simple lang naman yung ano, simple lang yung hostel. Tapos, magkakasama lalaki babae doon sa kwarto. Pero maramihan siya eh. Parang sa isang malaking room, 52 beds na bunk bed. <clears throat> Para siyang capsule bed. Ayun. Pero may privacy rin naman kasi may curtain din naman doon. Ayun. Pero kung syempre kung masyado kang, kung babae ka na yung may mga nakikitang mga lalaki kapag dumadaan, meron naman exclusive na area sa kanila doon. Pero dito sa kung saan ako nakalagay, may mga babae rin naman na kaming kasama. Ayun. Tapos yung ano naman namin, yung locker namin, andun, nasa labas. Nasa labas ng kwarto namin. Nagulat ako. Tapos, yung receiving area, kung nasaan yung reception, andun yung mga locker namin. Nagulat ako. Pero safe naman. Kasi may ano talaga, may lock talaga siya. So, wala talaga makakakuha ng kahit ano. Yun lang. Magandang gabi! Anong oras na ba? Ba't ba magandang gabi? Alas 7:30 na ng gabi. Pero dito, mataas pa rin ang sikat ng araw. Yun yung ganda. Sobrang ganda. Anyway, so, continue natin yung kwento. Yun nga yung nasa airport ako, di ba? Lumabas ako ng airport kasi nga sabi nga ni Google na labas daw ako, nandun daw yung train. So ako naman, naniwala kay Google. So, yun nga, nakabili nga ako ng ticket. Magkano nga ba yung ticket? 7 Swiss franc. So, nabawasan problema, nakabili ng ticket. Ang next problema, hanapin ang tram 3. Aba, malay ko ba sa lupalop ko hanapin yung tram 3? Si Google sabi, pumunta na ako ng tram 3. Yung tram 3 na tinuturo niya, pinuntahan ko. Parang siguro 15 minutes ako nag-aantay doon. Wala naman walang dumadaan na S16. Tama ba? S16. Oh, S16 na train. Tapos, wala akong makitang platform 3. Nagbaka sakali lang ako ng platform 3 yung pinuntahan ko kasi ang daming mga pasahero nag-aantay doon. Saka, ang dumadaan, tren nga naman. Di na ako nakatiis. <laughs> Lumapit na ako sa isa sa mga pasahero doon. Aba, tama nga hinala ko. Mali. <laughs> Mali ang napuntahan ko. Dapat pala, hindi ako lumabas ng Airport. Dahil ang train station ay nasa ilalim ng, I mean, nasa ilalim ng airport. Ibig sabihin nasa lower ground ng airport. Connected lang ang airport sa main station. Ay, grabe talaga. Ikot ako ng ikot. Dun lang, andun lang pala. Andun lang siya. Anyway, syempre, nung nandun na ako sa station, dun sa platform 3, para siguradong hindi ako nagkamali, syempre nagtanong muna ako sa mga pasahero doon. Sa isa sa mga pasahero, tama nga naman. Pero ang ganda ng ano nila, ng tren nila, sobrang laki. At double-decker na tren. Ayun. Yun lang naman. Tapos, from dun sa binabaan ko, 8 minutes walk na lang dun sa hostel. Hindi na ako nag-tren o kaya nag-bus kasi sobrang lapit lang naman eh. Pero, syempre, first experience eh. First time natin dito sa Switzerland, kaya okay na rin yun. Para next time, alam na natin ang gagawin natin, diba? Anyway, dahil mag-alas 8 na ng gabi, maghanap muna ako ng pwede kong makainan at baka magsara mga tindahan dito. Okay, see you tomorrow. Tomorrow meron na tayong itinerary. Bye-bye!